Ang Greenleaf Village Zhao family ay isa sa mga pangunahing branches ng Zhao Family Sect. Tuwing 5 taon, mayroong dalawang taong inirerekomendang pumunta ng main sect mula sa Greenleaf. Ang taong kasama ni Zhao Feng ay si Zhao Shui, isang babae na naabot ang unang ranggo ng martial pathway 2 buwan pagkatapos niya. Matapos umalis sa Greenleaf Village, si Zhao Feng ay puno ng determinasyon at kumpiyansa na pumunta sa main Zhao Family Sect at ipakita ang kanyang mga abilidad. Ngunit pagkatapos niyang makapunta sa main Zhao Family Sect ay napagtanto niya na isa lamang siyang palaka sa ilalim ng isang balon. Kung populasyon ang pag-uusapan, ang Greenleaf Village Zhao Family ay may 100 tao lamang at 7 o 8 lang ang mga kaedad niya. Sa main Zhao Family, merong libo-libong tao at kinokontrol nila ang maraming lupain, mga minahan at mga resources. Kumpara sa Zhao Family ng Greenleaf Village, ang pamilyang ito'y 100 beses na mas malaki. Sa side branch sa Greenleaf Village, kinokonsidera siya bilang isang talentado at isang henyo ng iilan. Dito sa Zhao Sect, tinuturing lamang siya na isa sa pinakamababang level ng mga cultivators para sa kanyang edad, isang lowly outer disciple. Sa Zhao Sect, maraming kabataan na kanyang kaedad ang nakalagpas na papuntang pangalawang ranggo ng martial path. Mayroong ilang talentado at naabot na ang ikatlong ranggo. And rayon sa ang ilan sa mga henyo ng pamilya ay naakabot na ng pangapat na ranggo. Sa likod ng katotohanan ito, naunawaan ni Zhao Feng na wala siyang sinabi kung ikukumpara sa kanila, siya ay maituturing na inosente, ignorante at walang binatbat. Gayon din si Zhao Xue, ang magandang babae na kasama niya, galing sa Greenleaf Village ay unti-unting napapalayo sa kanya. Matapos makapasok sa Zhao Sect, siya ay mas madalas na nakikisalamuha sa isa sa top 3 outer disciples. Sa pagbabalik tanaw, nang si Zhao Xue ay nasa Greenleaf Village pa, iniidolo at manghang-mangha siya kay Zhao Feng. Sa panahong iyon, nakatuon lamang si Zhao Feng sa cultivation at hindi siya pinapansin. Ngayon siya ay lalong nagiging desperado at mas nagsusumikap sa kanyang cultivation matapos makaramdam ng matinding kawalan ng pag-asa. Sumumpa siya, kukunin niya ang isa sa mga pinakamataas na pwesto ng Sunfeather City sa Zhao Sect. Hinding-hindi na siya kailanman babalik sa Greenleaf Village. Pagkatapos niyang maghugas, huminga ng malalim si Zhao Feng at tumakbo patungo sa martial arts field ng family sect. Yumapak si Zhao Feng ng kalahating hakbang na may dalang hangin sa bawat kamao niya at nag-ensayo ng Zhao Sect's Flaming Metal Fist. Ang Flaming Metal Fist ay core martial arts lamang, ngunit ine-ensayo ito Zhao Feng ng mabuti. Sa layman's terms, ang normal martial arts ay nahahati sa limang kategorya: core, low, middle, high at peak. Kadalasan, kung mas mataas ang ranggo ng martial art, mas mataas din ang pinsala nito at mas mainam ito para i-cultivate.